So, mag-impake na po kami guys kasi papunta na kami ng original na stayhin namin ang Holiday Inn. So, dito kami ngayon sa Marriott. Bitbit na namin yung mga food na bigay ni Ate Gandara, ni Mama Dang at ni Beshi. Kung saan yun yung pagkain namin for today and tomorrow because malakas yung typhoon later mahapon, mga three P M. So, kailangan na mag-stock ng mga pagkain. So, pumunta talaga kami dito sa, sa Hong Kong para hindi para magbakasyon, kundi para maging evacuees.
O mag magbagyuhan.
Oo, mag <laughs>
Kasi hindi namin experience super bagyo sa.
So, galing sila ng Disneyland. Sa entrance lang po sila kasi close.
<laughs> Oo, dahil bagyo.
Impake muna kami ng food namin. And then, punta kami Holiday Inn. And then, kung wala pang bagyo, punta kami ng Central. Masyal kami doon kasi may ipopromote kami. And may meet kami mga friends. So, tara mag-impake na. So, ready na mga evacuees. Ayan. Hmm. Tingnan mo naman ang mga outfit namin, mga evacuees. Oh. Ako ay... Okay. Pak! Hello! Evacuees ba to? O ano? Aatin ng ano? Rally. So na. Bayat! In order pa niyan galing sa ano. Ito, ito, ito. Stay. Mga alak pa kami guys. Oh. Inumin na lang namin to sa hotel habang na, nakalock in kami.
Isa bang sa imong bra?
Hmm?
Isa sa imong bra.
So ayun ang mga evacuees.
Upat, lima ta.
We are five in here.
So lilipat na kami ng ano, Holiday Inn.
Oh, dato lagi oh, ikon dato ba?
Mara kami mga evacuees dito kasi anytime lalapag na yung um, bagyo
Paano tanang gamay o sa bakod?
Ta isaba ka ng violet?
to two P M.
Violet ba?
So hindi na kami pwedeng gumala. So it's ten A M.
This one.
Let me put that here. Oh, uh, the small one. Yeah, the, the, the bigger one here. Yeah, bigger one, no problem. Let me try. But the, the handle is Go, bro, bro.
Punta kami Holiday Inn. Galing kaming Marriott guys. Hey! Tas doon na kami may stock hanggang bukas kasi thirty-eight hours yung, yung stay ng bagyo dito. And sa twenty-five hopefully wala na kasi twenty-five na morning ang punta namin ng Thailand. Sana okay na ang lahat. Ginoo ko.
Ah, bro, dili lang ko dapit sa pinaka concept na lang sa gaw.
Oh.
Kaya dili ko siya para masabak na ko kumalita. Dili ko. No, I have to.
Ah, sige, tara, go.
Papunta na kami ng um, Holiday Inn. Ito pala yung napakaganda city.
快啲過嚟馬龍 排啦，有人出牛啊，一紮人。
Ang ganda ng lugar nila. Tsing Yi, Kowloon. Hong Kong is very beautiful. Wow.
Very clean.
It's very organized.
Disneyland. Ganda ng lugar nila. Pero may ganito rin naman sa Pilipinas, o Pampanga, Bulacan, o mga Skyway. Sinamahan talaga kami ng bagyo. Galing sa farm to na bagyo na bitbit namin. Sana umalis na siya sa Thailand, Ginoo ko. Dito na kami malapit sa Kwun Tong. Sa may Holiday Inn, Kowloon City. Ang ganda ng landscape nila. Keep a safe distance. Sa city na kami banda kasi marami ng apartment and buildings and malls.
喂。
Ba't kaya tahimik ng lugar nila, no? Sa Japan din tahimik. Sa atin, daming tao sa gilid, sa labas. O ganito, may mga tao sa gilid, daming tao sa gilid. Wala rin silang jeep. Kwun Tong, Sheung Kwan, o Hong Kong. Ayan, kung sa atin yan, maraming tao naglalakad dyan sa gilid. May mga tricycle.
Mga motor nag-overtake na.
No, sa ato, sabab ya kay matugag Manila, di ba daghan kay tao ba ya? Bibo kaayo. Malungkot man sa kanila, oy. Malinis, pero murag malungkot man oy. Iba pa rin yun. Ayan, oh, ganyan, ilan ng taon lang, lima lang, naglalakad. Sa atin yan, sobrang dami. Overpopulated ba tayo or gamay ra gid sila?
Balik sa bread.
Ito na. Lapit na kami. Grabing building nila, sobrang dami, oh. Andyan na sila, nauna na sila. How much? Oh, three hundred twenty-three dollars. So we're here. Is this Holiday Inn?
Ano to?
So we're here na. Papunta na kami ng Holiday Inn Hotel. Ba't kami dito binaba? Alam nyo, ang delikado daw dito is yung may mga fallen object dito sa city. If ever man, bumagsak na yung typhoon ngayon. Ah, ito na pala. Kazi! Feeling gwapo kay Kakazi. Ang dami naming maleta, guys. Ang dami naming bit-bit. Hindi rin pala namin mapakinabangan kasi typhoon. Pasok ba kang? Holiday Inn Express. Mm.
Ayun na po ang mga evacuees. Bag mo, Ria. How are you?
I'm fine.
Dagan kag gidala nga damit O O T D.
Second day, second hotel.
Tomorrow, iba ng hotel namin. Palipat-lipat lang kami. Tsura ko. Ginoo ko. <laughs> Maambisyosa. Thank you, Ma'am Sean. Ay, dito pala yung ano. Ah, may escalator and elevator sila, oh. Bakit ka naka-green?
Kaya nga eh.
<laughs> Merry Christmas! Magkasin nga talaga kami. Si Althea naman, piling gwapo. Ito yung outfit ko. Dagan kita O O T D, wala nga gamit. <laughs>
Muran.
So, ano, uy. Ikaw, basta foil, ito ka, paspas kay ka.
Bangos. Isda man na ikaw mo.
Gago, kamuti yan. Merong elevator, uh, ay, elevator, escalator pala to. Hi! Merry Christmas! <laughs> We're here in Holiday Inn. Pa-prenatal lang kami dito. So, pictorial muna kami. Sino ka dyan? Galit siya? Sino ka dyan? <laughs>
Dito kami nagtatrabaho.
Meron po sila ditong Holiday Inn Express. Pizza Express kaya, di ba?
Yes, Pizza Express.
Under renovation siya, so may mga Pinoy dito. Sila ni ate. Aura, aura. Parang mas bagay sa akin yan. Si Rhea naman, O O T D ni Rhea. Akala mo naman nakakasagot sa airport. <laughs> Hoy, buhok mo ba? Maganda yung buhok mo na tinali mo na nakapuan tapos parang messy na nga tubangan.
Buti na lang.
Yun na ganun dito.
Buti na lang pala inano ko yung... Kasi sabi mo kanina, Chimchacho. Sabi ko, hindi nga yun doon. Kasi ang Chimchacho, yung dati ko nung tinirahan. So kung doon yun, kaya sabi ko, ha?
Kaya tinanong ko nga, eh, T S P ba?
Yan, nireview ko yung ano, nung nagkataon eh.
Ito naman, nag-green din siya. Di mukha kami mga avocado dito.
Three, four, five.
So ito na yung lahat ng pina-change namin na peso.
One, two, three.
Babayad namin sa hotel.
Three thousand. Pila tanan? Three thousand.
three thousand one hundred sixty-six yata.
Three thousand one hundred sixty. One, two, three, four, five, sixty-six, sixty, sixty-two.
Yan yung three days namin dito sa Holiday Inn.
So magbabayad na kami. Ito na yung mga maleta namin. Kompleto na siya. May tira pa kami for mga one hundred dollars.
Pwede ba yung...
Ito na.
Oh, may
Sa twenty-nine floor.
Ah, twenty-nine.
Pasok na tayo. twenty-nine floor tayo?
Oo.
Kulpa pa ano yun? Nabay bagyo.
Kami magi.
Pwede na kay go. Oh, exit na.
Ah, hanggang, hanggang thirty-one pala siya.
Awal na dyan na.
Hawa dyan.
Awal dyan.
<laughs>
twenty-nine, twenty-nine.
Ikaw may last.
Bastos ka rin, no?
Nabilin sila eh.
Later ha.
Hawa tara, Althea.
twenty-nine floor tayo.
Althea.
Hindi, ikaw naman.
Alis ka muna, Althea.
Ba't hindi kayo? Dapat nga kayo bumaba.
Ikaw, ikaw mas malaki.
Ano ba yan? Ayaw.
Kayo dalawa ni Jana eh.
Sabaraw. Ikaw dapat bumaba, bakla.
Hindi pala yun siya exist. Parang signal lang pala yun na ano.
Ha, gibabawa mo dyan nato sila.
Diba? Tapos binababa niyo.
Mga animals.
<laughs> Na maglalak na pala. nine oh five
Tabi na pala tayo.
twenty-nine floor.
Dili din ta.
Amo.
twenty-nine oh seven.
Ano ba? Dali pa.
Kami mag-connection ni Bakang sa wifi, good.
Ay, oo.
Britney.
Ah.
Pag-change na lang mo.
Kami na ni Bakang kay among wifi.
Oo, oo, oo.
Ay, kamo tulo.
May wifi dito.
Kamo tulo kay kami ni si Argel.
May wifi dito.
Ha?
Oh, pwede na. Dito lang sa'yo tulo.
Andyan yung wifi.
Oo.
Kamo tulo, oo.
Pwede.
Kaya nga.
May wifi naman dito. Kayo lang.
Pangit is Milmar yun.
two nine zero five.
Tara na. Mine is two nine zero four kami ni Bat.
Saan tayo banda?
two nine zero seven din.
Dito kayo. Ito, oh, two nine oh seven.
Pero mamaya na naiwan si Bating eh.
Okay.
Pasok muna ako sa kwarto niya.
Nasa tong wifi.
Hi! Ang ganda nitong kwarto nyo kasi ano, kita yung buong city.
Ginoo ko.
Ayan na. Wala pa yung partner ko.
Ah, dito tayo.
Yung partner natin pala wala pa.
Yaya.
Pasok muna tayo sa
Wait na, wait.
Patingin nga muna. Ah, kita ang buong city. Kita natin magliliparan mamaya yung mga Churvanes.
Oo. Tapos yung salamin niyo dyan, hindi mo na mababasa.
Wala na pala.
Hoy, simbako. Nasa twenty-nine floor kami, guys.
Tama raw.
Ah, yan. Kita namin yung buong city pag may tumalsik.
Yan.
Sabi pa naman nila.
Yan yung sinasabi ni Ma'am Chona na ito may mga di pa ako ah.
So this we paid. Dalawa yung room na binayaran ko, diba?
Yung maliliit, yung dalawa.
Yung one five dollars. So three one siya, guys. This is worth twenty-four thousand.
Ay, ah! Ang ganda naman. Isa na.
Ginoo ko, nakakatakot gagmay na kayong tao.
Ano yan?
Ito talaga yung ayaw ko talaga pag pumunta sa ganito. Malulula talaga ako dito.
Hindi na.
Ito rin yung room nila, Brent.
Ginoo
Wala
Tapos no,
ko.
naman ni Jumbo sa market, ha?
tapos no, yung, yung building na yun biglang nag-collapse.
Pare-pareho lang naman yung design.
Ayaw ko talaga na ganito nakakatakot.
<laughs> Mas okay pa.
Tapos bagyo pa, makikita mo magliliparan dito.
Parang mas okay pa ako sa squatter.
Okay na sa akin yung nasa ano eh.
<laughs> Yung siksikan eh.
No.
Ayaw kong isipin na nandito.
Mama, picture diya unya, ma.
Tang.
Likod ka diya.
Maganda naman siya, kaya lang nakakatakot ba? Lalo pag hindi tayo.
Ay, mo, ay, dito ko ano.
So nakakonect na kami sa wifi. Ang roommate ko ay si Marimar and Beshi Kazi.
Kasi, supot ka.
And si Argel naman at si Britney, Althea and John, Jana, Bating and Rhea.
Pating and Rhea.
And we're going to stay here until twenty-fifth of
Afternoon.
Morning.
A morning. And we flew to Thailand.
We fly.
Uh, fly pala.
We're flying. We fly. We fly.
Junay man.
Ha? Juna yung wifi? Narami dini guys.
Ah, okay na.
Maggulata lang mi dinhi kung hantos mawala ang bagyo kay thirty-eight hours siya. So, meron na kaming mga foods dito.